So ayun na nga guys, isang mapagpalang araw po sa lahat. Ngayon magluto tayo ng Payless Pancit Canton Extra Big, Sweet and Spicy. Pero bago simulan magluto, kung hindi pa subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa ginagawa ko. Ngayon magluto tayo ng Easy Payless Pancit Canton Extra Big, Sweet and Spicy. Tara, magluto na tayo. Uh, kailangan natin ng bowl. Ah, uh, maglagay tayo ng tatlong baso ng tubig. Tapos, uh, isalang natin sa kalan at pakuluin muna natin. Tara, dala natin at pakuluan muna natin yung two minutes. Habang pinapakulo natin yung mainit na tubig, uh, lagay muna natin yung sauce dito sa isang bowl. Ito yung kanyang sauce. Tapos ito yung flavor. Tara, ilagay na natin. Yun na nga guys, uh, bago, uh, pag napakulo na natin siya ng three minutes yung noodles, uh, i-drain na natin dito. So yun nga guys, tingnan natin kung kumukulo na. Ah, hindi pa. Takban na natin. So ayun nga guys, kumukulo na. Ilagay na natin tong noodles.
Ayan na guys, pakuluan na siya ng three minutes. Uh, dapat uh, lutuin natin siya ng saktong oras para hindi siya sobrang overcook o sobrang naman tigas. Kaya three minutes natin siya papakuluan. Sa kumukulong tubig na. So ayun nga guys, nakalipas ng three minutes, tara, i-drain na natin.
So, ayun nga guys, kailangan uh, dry na dry yung ano para hindi siya namamasa yung pansit, pansit natin. Uh, drain natin siya ng mga isang minuto o kalahating minuto para hindi siya namamasa. Uh, real time po ang ating pagluluto ha, para hindi naman inedit lang o inano lang. Mag real time tayo. So ayun nga guys, uh, salan-salan na natin. Ngayon, isalin natin siya sa kanyang sauce. Saka natin siya haluin. Haluin natin siya hanggang sa mabalot yung sauce yung ating noodles. So ayun nga guys, dala natin itong pancit canton hot and uh, sweet and spicy. So ayun nga guys, dala natin itong pancit canton sweet and spicy. Bye bye. Good vibes only and God bless all. Peace out. See you in next video, people. Bye bye. Thank you for watching. God bless you po. Peace out.